Kaya nga stricto ko sa sinasabi ko na tanggalin nyo yung mga bisyo at lahat ng mga iba-ibang kasalanan na dinetalye ko nga doon sa libre kong libro na Landas ng Kabanalan na pwede nyong i-download for free. Para sa pagsunod nyo sa ganyan ay malinawan kayo sa enerhiyang buo na kailangan nyo para maisagawa nga ang mga sinasabi kong banal na kulam. Isa din sa ginagawa ng isang banal na mangkukulam, halimbawa ay kinulam ang kliyente ko tapos natanggal na yung sakit at naproteksyonan na siya ng habak de spiritual pero hindi pa rin tumitigil yung mangkukulam sa kanya, ay pwede natin irebuelta or isumbalik. So return to sender, ibabalik natin yung sakit or yung mga spiritual na atake na nilagay sa kliyente natin para doon sa mangkukulam bumalik o di kaya doon sa nagpakulam. At ito ay maaaring magresulta nga ng kamatayan kung halimbawa ay sapat na yung enerhiya, pero hindi naman natin sinadya na patayin sila. Kasi dito sa banal na pagkukulam ay hindi kami nagsasadya o naghuhusga na patayin ang isang tao. Sa mga kulam kasi na hindi sa banal na paraan, ay pwedeng maghusga yung mga mangkukulam sa kaliwa o sa itiman na patayin ang tao kahit na hindi naman siya karapat-dapat na patayin. So mauudlot yung kandila nila na mahaba pa sana. So yung sa banal na kulam ay yung Diyos at mga santos, mga anghel, mga puting engkanto ang maghuhusga, magtutulong para makadesisyon sa kung ano ang karapat-dapat na parusa sa isang tao.